Siraan na ng motor! Ah, good morning! Ngayong araw na ito, akit kami sa bundok at isa-survey namin ang lugar na kung saan ay magpapakain tayo ng lechon sa mga kaibigan natin dumagat sa kabundukan ngayong darating na Biyernes. Ang mga kasama ko ngayong araw na ito ay si Spidex at si L G Moto. Kaya mga kadodoy, samahan ninyo kami na puntahan ang Doña Remedios Trinidad na mas kilala sa tawag na D R T. Bago kami makarating sa lugar na aming pupuntahan ay kinakailangan namin tumawid ng ilog. Wrong timing nga dahil bago kami umalis ay umaambon-ambon. Kaya medyo tumaas ang mga tubig sa ilog. Kaya ang isang kasama namin na si Spidex ay na-flat ang gulong ng motor na sinasakyan.
Tumitigas ba? Tumitigas.
Ganun pa man, nagpatuloy pa rin kami para puntahan at kausapin ang pangulo ng lugar na pupuntahan namin.
Woo! Ito kami sa bundok.
Nagpatuloy kami sa pagbiyahe. At sakto, nasalubong namin si Pangulo sa daan.
Pangulo, magandang umaga po. Friday, Friday po, nandiyan po kami lahat. Pakain po tayo ng lechong baboy sa mga taga rito, mga dumagat dito sa lugar na ito.
Buti na lang nakasalubong namin si Pangulo at dahil dyan, maaga kaming makakauwi. Pero bago kami umuwi, ay mas minabuti namin na maghanap na lang ng ibang dadaanan namin pabalik. Dahil sa sama ng panahon, ay inisip namin na baka biglang lumalim ang tubig sa ilog. Kaya nagmadali na agad kaming umuwi at mas pinili na dumaan na lang sa mga sapa-sapa.
What?
Dito sa dinadaanan namin ngayon ay kinakailangan na makatawid kami sa walong sapa sa lugar na ito. At kapag natawid namin ito, ay maginhawa na kaming makakauwi sa amin.
Bebe! Ha?
Siraan na lang mo to!
Ayun o, bye naman yan. <laughs> Oh, ano naman?
Oh! Nakatayo pa oh. Oh, lupit.
Sige, <laughs> kaya mo yan. Ah, malakas na yung motor ni Tol doon sa may sa akin, ah. Oh. Oh. Lupit, oh. <laughs> Hey! Parang wala lang, ah. Yan, oh. <laughs>
Salamat sa Diyos. Matapos ang malayo-layong binyahe namin, baku-bako man ang daan, kabundukan man ang pupuntahan, hanggat may mga taong sumusuporta sa amin at tumutulong para makapaghatid ng blessing, magpapatuloy po kami, ang Another Tomorrow Family, para maabot ang mga taong karapat-dapat tulungan. Kaya sa mga taong sumusuporta at susuporta pa sa amin, kayo po ay lubos na pagpalain ng Panginoon. Muli, ako po si DodoykoTV. Ang sabi nga ng tatay ko, hindi mo kinakailangan maging mayaman para makatulong. Yung alam mo na magagawa mo sa isang tao na alam mong makapagpapasaya sa kanya. Maliit man o malaki, sapat na yon para ikaw ay makatulong. Mag-ingat po tayong lahat. Isang pinagpalang araw, mga kadodoy.